Good morning guys, panibagong araw, panibagong vlog. Meron na naman akong napulot na electric fan na walang ilisi. Pero ano siya, yung parang langisin. Yun, wala na siyang ano, wala na siyang indicators para sa one two three. Para nito, one two three, off. Wala na. Anong brand ba to? Sobrang dumi. Magic Star. Sa harap lang to ng bahay guys. forty watts. Yun o. Ayun, forty watts. This pan Magic Star. Yan o. Sa harap lang to. Natumba. Yan o. May, may palatandaan na tumba. Nabasag yung ilisi. Kaya tinapo na. Kailangan palinisin. Yan, pakita ko lang sa inyo guys na gumagana pa ito. Yan, saksak natin. Number one. Kondisyon guys. Oh, yun. Hmm, ano din to pagbibilhin to? Nasa naglalaro to sa six hundred fifty hanggang eight hundred siguro. Kasi ano lang siya, forty watts lang. Ngayon, ipakita ko sa inyo kung paano magawa ng paraan, paano magawa ng kuan, remedyo. Yung ganito na iba na yung iba na yung ilisi. Ito guys, ito, ito ilisi na to. Sa mga napulot ko rin to una, nasira na yung mga motor. Yung sunog na yung motor. Pero pareha sila. T. T yung sa likod. Hindi bilog yan, oh. Paano masolusyonan yan ang taas? Yan, oh. Paano mas, ano yung takip, oh, ang layo. Dito lang yung lock, tapos may gapa. Ganito lang yan guys. Gamit ako ng washer para remedyo. Yan, oh. Yan, mapapagana natin yan sa pamamagitan ng paglagay ng washer. Yan, washer.
Ito ang ano, mga pang D I Y talaga. Para lang magamit siya. Wala, di, hindi mo na kailangan ng marami pang ano, bibilhan mo sa labas, hindi na. Yan na, ilalak natin yan. Ilalak ko na yan. Oh. Tingnan natin kung mapagana ba ni Rickman. Uy, baliktad. Oh, tama to. Higpit. Pahigpit. Yun oh. Yun oh. Yung washer lang ang mag ano dyan. Maglalak. Yun oh. Remedy. Yun oh. Hindi, basta ang importante, hindi hindi ito malalaglag papunta sa harapan. Basta yung T sa likod, yun yung pinakaano niya. Na hindi mag hihiwalay. Yun na, lock na siya guys. Yun o. Paso isusubok na natin. Isusubok na ni Rickman kung napagana ba talaga. Yan ang ating washer, mahiwagang washer. Yan. Number one. Yun. Gumana guys, hindi yan sa kanya, ilisi. Yun o. Yun. Payakuin ko. Number two. Sobrang lakas guys. Mm-hmm. Pero ano kaya kung may takip na? Susubok natin kung may takip na. Pero hindi naman siya basta-basta tatama. Yan, i susubok ko siya na may takip na. Pakita ko sa inyo. Ngayon guys, mayroon na siyang ano, mayroon na siyang takip. Kung uobra ba talaga. Kung uobra ba talaga. Number one. Yun, swabing swabe. Magic talaga. Magic star. Yun, no, nasa ulo pala niya ang ano, pinakatatak. Yun, no.
Nabali yan kasi nahulog. Nakaanda siguro, naka. Pero wala mang wala mang yupi. Walang yupi na tanda na bumagsak. Nasa katawan lang niya ang ano, nasa likuran niya, no. Muntik, muntikan mabasag. Yun. Mayroon na naman tayong magagamit na electric fan. Tamang-tama to kay ano, kay Papa. Kay Papa Wansi Boy. Yun, mayroon ka ng electric fan. Na nahulog daw ni Papa yung pinahiram ko na electric fan. Yung ano, yung amain ng misis ko. Si Papa Wansi Boy. Yun. Meron na siyang magamit. Instant electric fan. Number two. Sobrang lakas pala. Yun, no? forty watts. Akala mo sixty-five watts. Yun, no? Mayroon na naman tayo. Nakalibre na naman tayo ng electric fan, guys. Yun, no? Napulot ko to. Hiwalay na. Ano na siya? Yung nilabas, parang nagmamadali yung kuwan. Nagtapon. Siguro marami, malapit na yung truck. Kaya akto naman na nagbukas tayo sa gate, bumugad ah, sa pool ni Rickman. Diyan lang to sa ano, sa harapan mismo ng gate. Kila ano to, kay Ami. Sa amo na lang ni Ami. Hindi na pinagawa. Hindi na na gano'n ang paraan na bilhan pa ng elisi. Kaya ta- tayo nakatiming. Eh, si Rickman, ano, basta mapaginabangan pa, may buhay pa. Bibigyan ng buhay natin yan. Iyon, oh. Kondisyon na kondisyon, guys. Susubok natin number three. Ayan, sobrang lakas. Wow! <laughs> Linis na lang kulang nito, guys. You know? Lilinisin ko ito mamaya kasi i-dismantle ko na to, ilalagay ko na to sa ano, lagayan para maiuwi. Yan, para to kay ano, kay Papa Wansi Boy. Yun, oh.
Hanggang dito na lang guys ang panonood sa ating nagawa ng paraan. Nalagyan natin ng washer ang hindi sa kanya na ano, L C. Yan, hindi yan sa kanya. Sobrang layo ng gap. Yun, oh. Siguro may ilalakas pa sana siguro to. Bainting, may ilalakas pa to. Ah, pero pang ano siya, pang maliit din yung ano eh, yung nakuha ko. Yun, oh. Ayos na ayos na guys. <laughs> Ay, nakalibre na naman si electric si Rickman ng ano, ng electric fan. Oh, ito maganda to kay kondisyon. Uh, nag ano pa umiiling pa talaga siya, oh. Swing, swing, swing. Left and right. Yun, nakalibre na naman ng electric fan si Rickman. Yahoo, yahoo. Mga kayahoo. Hanggang dito na lang guys. Humaba na ang ating video. Ayaw pa naman ng iba ng mahaba. Sabay ganun. Iyon, oh. Paano ba naman pag mahaba ang video, maraming harang. Yun. Salamat sa mga paharang guys. Thank you, thank you. Bye-bye. God bless. Happy Valentine's everyone. Yahoo, yahoo. Yun, oh.